Bago po natin simulan ang video na ito ay una sa lahat binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At welcome back po ating munting channel. Hiling ko po sana na huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Dahil eighteen years old na ang ating idolong si Carla ay ngayong araw ay pag-usapan po natin ang iba't ibang komento at payo ng mga tagahanga at taga-suporta ng ating idolong si Carla. Tara at sabay-sabay po natin panuurin kung ano-ano ang kanilang mga komento. At ito ang unang sinabi ng ating mahal na taga-suporta, School First para sa pangarap. Ikaw ang pag-asa ng pamilya mo. Congratulations, nagbunga ang iyong paghihirap pero maghintay ka lang hanggang makatapos siya at deserve mo naman talaga kasi mabait ka at ikaw ang nagturo kay Carla para maabot ang kanyang pangarap. Congrats Kuya Jomar kasi humble at gentleman kaya yan ang bunga ng sakripisyo mo kahit e months pa lang masasabi ko pakatatag lang kayong dalawa ni Carla. Pag sinubok kayo ng pagkakataon hintayin mo lang si Carla gat makatapos sa kanyang pag-aaral kasi ito ang pangarap ng pamilya niya. Good luck Jomcar, we love you and support you both. At ito pa ang isang magandang komento ng isang netizen kay Carla, make it as an inspiration and motivation kasi alam naman ni Kuya Jomar at Carla na mas priority nila ang kani-kanilang mga pamilya. Ayos, thanks God, magkasubukan talaga, sana Lord gabayan mo sila sa mabuti at maayos na pagsasamahan bilang magkakalapit at strong na samahan. O mga Kalingap, sana po nagustuhan niyo po ang ating video ngayon. Comment down below para pag-usapan po natin yan.